Pag-usapan mo natin, kailan ba dapat iniinom ang gamot, di ba? Baka mali ang pag-inom nyo ng gamot nyo. Sa umaga ba dapat? Tanghali, sa gabi? Ang gamot nyo ba dapat ba after meals, tapos kumain, bago kumain, may laman tiyan o walang tiyan? Actually ngayon po, pinag-aaralan to, yung tamang pag-inom ng gamot. Tawag dito, chronotherapy, kung kailan mas iniinom. Siyempre, ang shortcut natin, kung matatanong nyo sa doktor nyo, kung kailan kailangan uminom, ay mas malinaw. Ito po kasi ang issue. Pag ininom nyo yung gamot nyo with meals, di ba? Kumain, iinom ng gamot, usually ang ginagawa ko. Ang problema doon, may konting danger na baka hindi ma-absorb masyado yung ininom mong gamot. Diba? Kasi sumabay sa pagkain eh, baka hindi pumasok sa katawan. Ang problema din naman, pag iniinom mo yung gamot mo na walang laman ang tiyan, yung iba naman, humahapdi ang sikmura. Walang laman ng tiyan eh. Uminom ka ng tablet. So, depende nga. So, ngayon, e-explain ko yung mga example ng mga gamot at kailan magandang inumin. Okay? Ito po naman general advice lang. Pero yung actual, depende minsan sa pasyente. Umpisahan natin. Gamot sa high blood. Okay? Gamot sa high blood. Kadalasan, ang gamot sa high blood, pinapainom sa gabi. Okay? Depende. May isang pag-aaral nagsasabi, mas maganda inumin ng gamot sa high blood sa gabi. Pag iniinom twice a day, walang problema, umaga, gabi. Pero kung once a day, minsan mas maganda sa gabi. Bakit? Kasi mas mataas ang risk ng stroke, pati heart attack sa maagang panahon. Siguro mga 6 a.m., 7 a.m., dyan na i-stroke na heart attack ang pasyente. So pag ganyan kaaga, eh bagong gising ka pa lang, hindi ka pa nakakainom ng gamot, baka hindi mo mahabol. Kaya mas safe pag sa gabi. Pag sa gabi, at least controlled ka sa umaga. Yun po isang tip natin. Meron namang ibang tao umiinom ng pampaihi. Okay? Yung mga pampaihi, mas maganda sa umaga. Siyempre, pag sa gabi ka uminom ng pampaihi, di ihi ka buong gabi, di ba? Meron mga diuretic na pang high blood din o pang manas usually sa umaga. Iniinom ba with meals or without meals yung gamot sa high blood? Sa akin, sa experience ko, kahit walang laman ng tiyan, okay sa akin yung mga gamot sa high blood eh. Okay? Next, yung mga gamot sa cholesterol, kailan iniinom? Yung mga statin, simvastatin, at iba pa. Ang recommended natin, Ang gamot sa kolesterol, ang mga statin, iniinom sa gabi din. Sa evening iniinom. Bakit? Kasi ang katawan natin mas gumagawa ng kolesterol sa madaling araw. Habang natutulog tayo, dun gumagawa ng kolesterol yung katawan natin, dun tumataas yung kolesterol. So, minsan, sinasabay sa gabi para hindi masyado tumaas yung kolesterol natin. Pero ito naman kasi, morning, evening, hindi naman ganun kalaki ang diferensya, pero mas recommended sa gabi. Next, paano naman ang gamot sa kirot? O, di ba? Marami sa inyo, ako hindi ko gaano pinapayo uminom kayo ng gamot sa kirot. Paano yung mga aspirin o sa puso o sa kirot? Ibuprofen, mefenamic acid, di ba? Yan ang mga binibigay sa kirot eh. Mga NSAIDs, non-steroidal anti-inflammatory medicine, yung para sa kirot. Ang recommended natin kung para sa kirot, dapat with meals. Kailangan may pagkain. Hindi pwedeng walang pagkain. Bakit? Kasi itong mga para sa kirot, pain reliever, ibuprofen, makinig po tayo maigi, mefenamic acid, marami pang ibang mga para sa kirot, aspirin at iba pa, nakakahapdi ng sikmura at pwedeng dumugo ang tiyan natin. Pwedeng ma-ulcer, pwede dumugo, kaya delikado. Dapat talaga busog, may laman ang tiyan. Kung alanganin, at least kumain kayo ng isang saging o isang tinapay bago iinom nitong mga gamot kasi medyo matapang to, eh, masusugat ang tiyan. Next. Paano naman yung mga gamot, let's say ng mga, let's say yung mga para sa depression, okay? Maraming gamot sa depression. Ngayon yung gamot sa depression, minsan yung iba dito nakakaantok eh, nakaka-groggy. Oo, depende sa gamot nyo, maraming klaseng gamot eh. Pero yung mga SSRI, mga serotonin reuptake inhibitor, usually nakakaantok, 'di ba? So, depende. Pag nakakaantok, mas maganda sa gabi. Kasi pag ininom mo tong mga nakakaantok sa umaga, eh mamaya hindi ka makatrabaho, makatulog ka. So, yung mga antidepressants, usually sa gabi. Tapos yung mga antidepressants, isa pa, bawal isabay sa alak. O, makinig kayo ha. Bakit bawal isabay? Kasi pag sinabay mo sa alak, nagugulo yung dose ng gamot mo. Let's say, ang gamot mo, dose is 5 milligrams. Sabayan mo ng alak yung 5 milligrams, tumataas yung dose. Ibig sabihin, tumatagal sa katawan eh. Tumatagal sa katawan yung gamot, nagugulo yung dose. Kaya wag mo isabay sa alak. Alak kasi lalo ka madidepress, lalo sa sama loob mo sa alak, kala mo lang nagpapasaya. Kaya nga may antidepressant eh. So, bawal siya isabay. Maraming gamot, bawal isabay sa alak.
Next, ito mga nakakantok din to. Gamot sa allergy. Oh, mahilig kayo ma-allergy, di ba? Yung mga gamot sa allergy, like yung mga lumang gamot sa allergy, mga loratadine, mga Benadryl, diphenhydramine, yan, yung mga luma, medyo nakakaantok to. Kaya nga bawal nga mag-drive eh. So itong mga pang-allergy, iniinom sa gabi pag matutulog ka na para mahimbing din ang tulog mo. Okay? So mga loratadine, diphenhydramine, nakakaantok. Pero yung mga bagong pang-allergy, hindi na nakakaantok. Yung mga bilastine, gusto ko yung bilastine. O levocetirizine, usually hindi na nakakaantok yan. Okay? Paano naman yung gamot sa diabetes? Kailan iniinom? Yan ha. Sa diabetes kasi, ayaw natin biglang bumagsak yung blood sugar mo eh. Usually, itong mga metformin na binibigay sa diabetes, gliclazide, glipizide, iba pa mga gamot sa diabetes, usually iniinom to with meals, habang kumakain. Sumubo konti o bagong kain, mas maganda habang kumakain, iniinom yung gamot. Para pagkain mo, tataas yung blood sugar mo, ay may gamot ka na nakakontrol. Para hindi masyado tumaas yung spike ng blood sugar. Kasi paano kung ininom mo, tapos hindi ka kumain ng breakfast? O, hindi ka kumain ng breakfast, uminom ka ng pang diabetes, ay baka mag-hypoglycemia ka naman. Pag nag-hypo, di mahilo ka rin. Okay? Isa pa sa diabetes, kasi gusto mo makontrol ang blood sugar mo, huwag pabago-bago yung kain. Ibig sabihin, huwag yung minsan sa umaga, kape lang, walang pagkain. Sa tanghali, kakain ng marami. Sa gabi, sobra dami. Pag gulo-gulo yung pagkain mo, minsan marami, minsan konti, magugulo din yung blood sugar mo. Kaya mas gusto ko sa diabetes, medyo pare-pareho ang kinakain. Umaga, tanghali, gabi, pare-pareho yung dami, mga healthy foods, para yung gamot na iniinom mo, 2 times a day, once a day, o 3 times a day, tamang-tama lang yung control sa blood sugar. Huwag yung up and down. Okay? Yan ang tinutulong natin sa diabetes, di ba? Pag matagal nga hindi kumakain, naha-hypo. Pag sobra lakas ng kain sa diabetes, nag-hyper naman, hyperglycemia. Okay? So, meron tayong mga konting rules. Okay? Mahalaga tong rules. Kung di tayo sure, tanong sa doktor. Sabihin nyo rin sa doktor lahat ng gamot na iniinom nyo. Minsan naghahalo-halo eh. Pinakamaganda, pag iinom ng gamot, ito dapat isang basong tubig kasabay. Dapat ano? Isang basong tubig. May nagtatanong. Paano daw kung busy siya? Busy, busy, kailangan ganito yung gamot eh. Huwag kakalimutan. Mamaya, pag nakalimutan yung gamot, isang basong tubig para at least hindi mas sumakit ang tiyan, mas ma-absorb.
Ang gamot usually hindi dinudurog. Pag dinudurog-durog, baka masira yung epekto. Pero may iba dinudurog. Pero usually, wag mo durugin kung di kailangan. Okay? Ang vitamins, paano naman yung vitamins? Okay? Sa akin yung vitamins kasi karamihan multivitamin eh. So, anytime naman pwede inumin yung vitamins, umaga o gabi, walang kaso naman. Ang recommended lang, kung pwede lang yung vitamins, wag lang sana isasabay sa gamot. Minsan kasi uminom ka ng maraming vitamins, sasabay mo yung mga gamot mo sa high blood, sa diabetes, sa iba pa, baka lang maka-interfere doon sa dosis. Pero kung wala talaga tayong choice, yung gamot nyo 3 times a day, di okay lang naman uminom. Kung pwede lang naman ihiwalay, mas maganda. Isa pa yung gamot, huwag ihahalo sa mainit na tubig. Kung masyado mainit, baka masira din yung gamot. Huwag isasabay ang gamot sa alak, ha? Bawal sa alak, bawal sa droga. Sa mga nakakalimot ng gamot, nakakalimot uminom, lagi ako nakakalimot lagi. Maganda may taga-remind. O, Doc Liza, nakainom na ba ako ng gamot? Di pa. Nakainom na ba ako ng vitamin, Doc Liza? So, tinatanong mo, tanong sa misis mo, or pwede gawa kayo ng organizer, yung Monday, Tuesday hanggang Sunday, AM, noon, and PM nakalagay na dun. Okay? Ang gamot para sa akin, ha, dapat hindi sa mainit na lugar. Nasisira yung gamot eh. Na-expire siya na maaga. So, pwede sa refrigerator o doon sa malamig na kwarto nyo kung di naman naiinitan. Paano ang expired na medicine? May nagsasabi, 3 months pa daw, pwede pa daw <laughs> expired. Actually, sa pag-aaral, sa pag-aaral, <coughs> kahit lumampas na sa expiration date, basta hindi mainit yung lugar, may epekto pa yung gamot. Hindi natin alam kung 90%, 80%, 70%, may epekto pa rin, di ba? O hindi ko naman masabi kung talagang sobrang hirap. Tapos lampas lang konti ng date, siguro pwede. Pero bilang doktor, kung gusto natin yung legal issue, di ba? Dapat pag expired na, expired na. Bawal na ibenta, expired na eh, di ba? Kung ang expiration September ang month, o hanggang September lang. O, pero after September, may epekto pa rin yun. Pero hindi mo naman pwede ilampas. Parang tinapay, itong date mo lang kakainin. Pag lumampas tong date sa tinapay, magkakaamag. Minsan lumalampas 1 day, 2 days, kinakain ko pa rin. Nasa sa inyo, yan ang pagtitipid. Pero normally, pag lampas, lampas na.
Pag nakalimutan mo ang gamot, ito, nakalimot. Hirap nito. Ano gagawin mo? Nakalimot ka ng gamot, di ba? Do-double mo ba yung dose o hindi? Actually, bawal i-double yung dose, usually. Yung nakalimutan mo yung gamot sa high blood ngayon, o next day, do-double mo, di pwede, overdose. Eh. So, yun lang, balik ka lang sa normal dose. Ako, may tip pa ako. Minsan ako, uminom ako ng metoprolol. Hindi ako sure kung nainom ko o hindi. Ano, nakakainis, hindi ko sure. Nakainom ba ako? Walang ya. Diba? So, pag hindi ako sure kung <laughs> nainom ko yung gamot o hindi, minsan ginagawa ko, hinahati ko pa yung dose. Ito yung tableta, di ba? Kaya inom ko, half tablet. Kunwari, half tablet. Hindi ako sure. So, inom na lang ako, dagdag pa kahit 1/4. Para kung kulang man, nakainom ako 1/4. Kung sobra man, konti lang sinobra ko. Minsan ginaganon ko na lang eh. O, minsan nakakalimot tayo, very busy. Now, marami pa mga gamot, very important. Gamot sa tuberculosis. Ito, TB. Mahirap tong gamot sa TB. Ang TB, ang daming tableta, di ba? Ang daming gamot yan eh. Minsan 4 tablets eh, di ba? Itong gamot sa TB, ang ideal, ang pinakagusto ng doktor. Lalo na kung malala ang tuberculosis mo, gusto nila sabay-sabay. Sabay-sabay yung gamot ng TB, wala pang laman ng tiyan. Bago ka kumain, 1 hour before, inumin lahat ng gamot sabay-sabay. Tapos hindi ka pa pwede kumain, hintay ka pa 1 hour. Pag kumain ka, hintay ka pa 2 hours. Pag medyo walang laman ng tiyan, bago sabay. Bakit gusto nila sabay-sabay sa TB? Alam niyo bakit? Galit sila sa mikrobyo ng TB. Lalo na yung maraming TB na payat na payat. Gusto nila sabay-sabay para mataas ang dosis sa katawan para patay yung bakterya. Ganun. Pero syempre, may tao sumasakit ang tiyan din pag sinabay-sabay sa TB medicine. So, pag masakit ang tiyan mo, wala tayong dose. Hatiin mo na lang. Kung masakit ang tiyan mo, wala tayong dose. Di after eating mo na lang inumin. Pero, tatandaan natin, pag ganun ginawa natin sa TB medicine, mas mahina ang epekto. A little mas mahina yung epekto. Okay? So, wala namang masama pag ininom mo itong mga gamot after meals. Kaya ako, kung di kayo sure, like ako yung mga maselan ng tiyan. O, tayo, may GERD, taas ang kamay, gastritis, lagi mahapdi tiyan, lagi maasim. Kung mas sensitive tiyan mo, wala tayong choice, after meals na lang. Pero isipin natin na baka humina lang yung dose. Anyway, kung TB mo, hindi naman malala, mapapatay mo eh.
Antibiotics ako usually after meals eh. Masakit sa tiyan yung antibiotic. Pero magugulo yung dose konti. So kung mahina lang naman yung bacteria mo, yung tonsil mo, tonsillitis, hindi ganun kalala, okay lang after meals. Diba? So bumaba yung dose konti, wala namang kaso. Hindi naman talaga serious. Yung gamot na pampatulog, yung mga sleeping pills, syempre sa gabi, sleeping pills eh, di ba? Ito pa, gamot sa ulcer, tulad ng esomeprazole, mga Nexium. Usually ito mga esomeprazole, before breakfast. Pagkagising bago mag-breakfast, doon nila gusto. Mas nababawasan yung acid sa tiyan. Ito pa isa. Yung merong mga gamot na tinatawag na pampalabnaw ng dugo, yung mga warfarin. Yan, mga warfarin. Yung mga warfarin, Coumadin, okay, diba? Ininom natin to. Walang problema with meals or before meals. Ang problema lang dito sa warfarin, gusto niya malabnaw ang dugo mo para hindi magbuo sa puso. Ano ang nakakalapot ng dugo? Ang nakakalapot ng dugo, hindi ito masama, ah. Nakakalapot ng dugo, green leafy vegetables. May vitamin K. Maganda green leafy vegetables eh. Diba? Healthy, pampahaba ng buhay. Diba? Pero ito, nagko-cause ng ano, yung normal clotting. So pag naka-warfarin ka, Coumadin, dapat yung dami ng gulay mo pareho lang. Lagi yung gulay mo, 1 cup, 2 times a day. Ganun lang. Huwag sobrahan, huwag bawasan. Kasi pag naka-Coumadin ka, biglang kumain ka ng napakaraming gulay, baka humina yung warfarin mo. Kasi may hinahabol kayong pro time niyan. Yun lang naman exception. Pero for ordinary tao, damihan yung gulay nyo, walang problema. Tatlo na lang. Paracetamol. Oh, dami nagpa-paracetamol, di ba? Paracetamol, okay lang naman, di ba? Safe. Kaya lang, wag mo isasabay din sa alak yung paracetamol. Kasi kung madalas ka nagpa-paracetamol, madalas ka uminom ng alak, tumataas ang dose ng paracetamol mo. Di ba? Pwede tumaas kasi dumadaan niya sa atay lahat eh. Sa liver ang pag-metabolize niya. Kaya pag sobrang alak, kaya alak talaga hindi maganda eh, nagugulo. Isa pa, may antibiotics na tinawag na quinolones, mga ciprofloxacin, Ciprobay, levofloxacin, moxifloxacin, tetracycline, yan, doxycycline. Itong mga antibiotics na may mga ciprofloxacin sa dulo, usually hindi sinasabay sa gatas.
Huwag mo muna isabay sa gatas. Mamaya ka na kumain ng ice cream, baka a few hours after. Medyo nagugulo lang yung absorption nitong antibiotic, lalo na kung kailangan. Isa pang last, ito, gamot sa thyroid. Yung mga hypothyroid. Ito yung levothyroxine. May mga tao na hypothyroid sila, binibigyan ng levothyroxine, mga Eltroxin, Synthroid ang pangalan. Ito dapat iniinom sa umaga, walang laman ang tiyan. Kasi gusto mo yung thyroid level mo saktong-sakto. Ayaw mo sobra, ayaw mo kulang. Para masakto yung thyroid level mo, dapat sa umaga, walang laman ng tiyan, 60 minutes before breakfast, para sakto yung sa thyroid, para hindi tumaas at bumaba. Okay? Okay ba ang dugo? 110/60? Okay lang po yan. Oo. Normal yan. Pero kung uminom kayo ng gamot sa high blood, 110/60, tingnan natin. Baka masyado nang bumaba. Okay? Sana po nakatulong itong mga payo ko. May nagtatanong, paano yung mga supplement? Di ko alam kung anong supplement nyo. Depende. May supplement na masakit sa tiyan, meron hindi. Pero sa akin, kung alanganin ng tiyan nyo, okay naman with meals. Okay? Okay naman with meals. Wala namang problema. Pero isipin nyo lang, baka lang medyo bumababa yung dose kung with meals. Okay? Tubig, uminom ng marami. Ha? Basta umiinom ng gamot, kailangan maraming tubig na iniinom. Lalo na yung mga fiber supplement, umiinom kayo ng fiber, kailangan maraming tubig. Maraming gulay kinakain, dapat maraming tubig para hindi maimbak yung mga fiber sa katawan natin. Maraming salamat po. God bless po.